Inabutan naming binabalot ng vegetable trader na si Lito ang kanyang mga panindang karot sa papel. Kwento niya, uuwi siyang nakangiti dahil nabenta niya ang higit sa 2 toneladang mga karot sa kanyang mga sinusuplayan sa Cebu at Bacolod.
Marami kasi mabili naman to. Eh yung lang dahon ng medyo hindi. Ito mabili to. Kasi 70 isang kilo kuha namin to eh.
Kabaliktaran naman ang nararamdaman ng magsasakang si Penny. Pikit mata na lamang kasi niyang ibinebenta sa halagang 35 peso kada kilo ang kanyang mga inaning green eye lettuce. Malayo ito sa dating 150 hanggang 200 pesos kada kilo niyang benta.
Malungkot po. Kasi hindi lumalabas yung siyempre pang-spray, yung pagod ng mga nagtanim, siyempre wala.
Anya, patuloy pa rin matumal ang bentahan at napakarami pang supply ng gulay.
Mahal ang mga expenses, iniiwan na lang po namin sa garden ho. Doon na lang masisira. Kasi pagdalhin pa namin dito, wala eh. Ang expenses ho natin sa krudo, plastic, papel, at saka yung mga mag-impake, wala rin.
Paliwanag ng Office of the Provincial Agriculturist, ang pagtumal ng bentahan ay nakadepende raw sa kapasidad ng mga consumer.
It depends only already on the farmer kung ang gusto niya is yung mataas na presyo. Kaya ini-store niya muna or naghihintay siya baka bukas or sa makalawa is tataas ang presyo, kaya niya nag-i-standby siya sa trading post.
Asahan naman daw ang pagtaas ng presyo ng gulay sa pagpasok ng buwan ng Disyembre, kasabay na rin ang pagtaas ng demand ng mga gulay sa merkado.
When it comes to the volume, medyo rumarami na ngayon, starting November until December. Kasi po, alam po natin na yung dagsa ng pagtatanim ng gulay is usually on the month of September. So therefore, by December, alam naman natin na Pasko yon, kaya talagang nagkakataon na maraming gulay na naidi-deliver sa trading post.
Sa ngayon, naglalaro ang presyo ng repolyo mula 7 piso hanggang 29 pesos depende sa klase. Ang wombok naman, naglalaro sa presyong 8 pesos hanggang 20 pesos depende sa klase. 5 piso hanggang 62 piso depende sa klase naman ang carrots. At ang labanos ay nasa 2 piso hanggang 17 piso depende sa laki at klase. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.